Ito pala pagtanggal nito, babasagin. Kasi mahirap siyang kalasin eh. May, mahirap din ikabit.
Pero may ano pala to?
So kailangan na lang basagin yung ano, pinaka-lens. Alright.
Dati na to?
Uh, ito, one nine. Tapos yung kabit niya. Magkano yung kabit kuya?
five fifty.
five fifty. May nakita ko sa ano nito eh, sa TikTok.
Oo.
five hundred plus lang. Merong kulay black na eh.
Kaso nga lang. Oh.
Kaso mahirap magkabit nun. Baka pagdating sa L T O, i-reject yun eh, no?
Hindi, hindi. Siyempre, hindi mo rin masabi online.
Hindi, yung mga kasa mismo, dyan sa may banda.
Ah, bumibili sila sa'yo.
Oo, dito rin nagpapakabit kasi hindi rin sila nagkakabit.
Kaya pala, oh, mautak din yung Honda eh. Tatanong ako kung merong stock eh. Sabi wala. Tingnan natin yung pagkalas nitong ano. Papalit tayo ng ano eh.
Hindi kaya.
Oo. Oo. Sa headlight natin.
Magkano sa ilan eh?
Papalit tayo ng lens. Dapat activate na ako nung ano eh, nung Biyernes sa, ay nung Sabado, sa Angkas. Dito lang ako nagka-problema eh. Balik na lang sa Lunes. Sayang pa naman yung pila ko dun.
Pag ganun, pila ka pa rin o hindi na?
Hindi na, diretso na sa payment. Ano kayo magandang ano? Bola sa ano, pag, pag makasakay ka ng tao, ilang ano, ilang grams? Ha?
Depende kasi kung nakapuling ka na eh.
Ha? Kasi ginagamit ko ngayon, fourteen yata yan eh.
Eh, sige lang.
thirteen?
Trese, pwede.
Oo.
Malakas sa hatak yun?
Oo. Ang tayo-tayo talaga.
Magkano yun? Yung thirteen? Parehas ba presyo nun sa fourteen?
Pares-pares lang.
four fifty rin yun.
Di ba?
Dinikitan ko na lang kasi baka mabasa na eh.
Malala pag
Pag nasira, mas malaking problema. Hindi, matrabaho pala to.
Oo, isa-isahin niya.
Pagpalit ng anagahan natin.
Kaya pa ano dito.
Hindi muna tayo bumiyahe, maya-maya na tayo bumiyahe. Suki na ako nito ni Kuya eh. <laughs> Simulang binili ko itong motor ko, dito ko ito lagi pinagagawa.
Hindi, tanggalin mo muna yung ano. Gusto ko muna dyan, oh, tanggalin mo muna yung cover.
Dito na akong tatanggal.
Dami rin pala screw yan, ano?
Ang dami.
Kaya plano kong bilan to ng ano, yung, yung guard, tawag doon.
Ah.
Yung crash guard para pag natumba, eh, maano yung ano, protektahan yung...
Kaso mas malala pa rin pag may karakter.
Bakit? Mas delikado?
Once na nalatumba yan, nababali yung mga mismong pinagkakapitan ng income.
Tsaka dagdag ipag bigat pa yun eh, no?
Oo, oh, bigat pa.
Tayong pinamano rito, oh. <laughs> Palit tayo ng lens. Ayan, lens natin, oh, nadaan na. Oh. Na-reject kay Angkas. Kaya babalik tayo sa Lunes.
Station ka, dami kay.
Kaya dito tayo sa Rapa. Rapa Motor Shop. Ba't yung clip niya hindi matanggal dyan? Sa paka-clip?
Na. Hindi, hindi kaya.
Yung ganito.
Mamaya yan, iinitan yan.
Hindi kaya. Ah.
Di basta-basta matanggal yan. Eh, nandikit na sa loob yan.
Pati mo mababalik ko itong clip eh.
Ha?
Yung mababalik ko.
Pero pag
Babalik siya pag mainit.
Pagka nainitan.
pagpasok, pagpasok madali.
Oo, iinitan mo lang ulit, tapos sabay sasalpang ko na. Yes, boss. Ah, hindi pala maging yun.
Ano? Ito pala pagtanggal nito, babasagin. Kasi mahirap siyang kalasin eh. May, mahirap din ikabit.
Pero may ano pala to?
So kailangan na lang basagin yung ano, pinaka-lens.
Feeling.
Alright.
Dati na to?
Na, alright, warak-warak na. Oh. Warak-warak ng ating lens. Uh, ito kasi ang delikado dyan kapag nabasa oh. Yung mga ano, yung katulad niyan oh. Mga chips. Mas malaking gagastusin natin na ito sa A plus. Pag na ano ng tubig na grounded. Ay.
Saka ito yung hindi ito masa zero zero.
Ito ang ginagamitan ng heater oh. Pag binalik mo yan, heater uli.
Oo.
Alright, yung gusto magpapalit ng lens dito oh. Kay Pugi. <laughs> Tayo tayo sa Pasig. Serimundo. Uh, gusto magtanong, P M lang kayo dyan sa ano, message lang kayo sa comment section. Alright? Hindi birong tanggalin yung ano, yung lens ng Honda Click. Meron tong insurance sa akin, kaso walang stock sa ano, sa kasa. So pilitan tayong magpalit na. Hihintay pa ako ng ilang buwan. Ang tagal dumating yung ano sa Honda. Walang stock. Ano siya pag nainitan, yung glue niya lumalambot din?
Ano, ano pa?
Kaso yun, yan.
Pagka di na nainitan, tumitigas ulit.
Ah.
Yung pagkabit.
Bakit?
<laughs> Ang bilis ah. Wait, papalalamove ko na lang yung ano, yung dito. Iwan ko sa bahay.
Magkano yun?
Ito yung rider ng Lalamove rin. Lalamove din tayo.
Pinagagawa na puro fifty
So, tayo papalalamove. Tawagan natin yung driver. Ay, pinalalamove natin yung ano, preno. Palit lang pala yung kabit yan, no? Palit tayo ng gear oil, ng itim na, oh.
Klasik pa tayo dyan na.
Okay na, pwede nang basagin uli. <laughs>
Ito na. Mahal-mahal.
Ayos na yan. Uh, oh.
Ito tawag to, gas na nabuto.
Ready na yung bukas kay Angkas. Makakapagbiyahe na kay Angkas. Ayan yung gastos ng isang rider. Ito tayo nakakabiyahe, ha? two five six five agad.
Bakit sente?
Alright, ito yung babayaran natin. two five six five. Ayan. <laughs> Alright. Bye!
Paano ba?
Uh, hindi na tayo bumakbak kay Angkas bukas.